Hello, magandang tanghali po ulit sa inyo mga subscribers ko at sa aking mga kapwa dyan nanonood sa ating channel. Meron po ulit tayong sasagutin na katanungan dito sa ating tanungan segment. So ito po siya. Shoutout sa iyo at maraming maraming salamat sa tanong mo. Sana marami po ulit matulungan itong napakaikling sagot ko sa tanong na simple lang naman din pero marami rin po ang nagtatanong. So ito po yun. Sir, tanong lang po. Totoo ba na kung luma na ang aircon, mas malakas ang konsumo ng kuryente compared sa bagong bili? So okay, mabilis ang sagot ulit. Opo, totoo po yun. Usually nakaka-experience po ako niyan sa aking mga customers na halimbawa mga nasa ten years pataas na yung uh, aircon. Meron din naman mga seven years pero mangilan-ngilan lang, mga five to seven years. Tapos so, so sabihin na natin mga five pataas pero sobrang uh, minimal na yung mga nasa seven years. So usually yan mga sa ten years pataas, usually nagkakaroon na ng problema o lumalaki na yung bill sa kuryente. So bakit nga ba lumalaki yung bill sa kuryente pagka medyo luma na yung aircon compared sa mga bagong bili? Sa aircon po natin, alam naman po natin ang pinakapuso niyan ay yung compressor. So sa compressor po natin, yun po yung pinakapuso na nagpa-pump ng freon na may mga mekan- may mga mechanism po yan o mechanical parts sa loob na nagpa-pump. O sabihin na lang po yung gagamitin kong term ha, para at least medyo mas madaling intindihin, intindihin, nagpa-pump. Pero meron po kasi mga iba't iba yan. May scroll type, meron piston type, pero mga luma na yon. So may mga rotary. Pero yun nga po, siya yung nagpa-pump na lang sabihin natin o nagbobomba para madaling intindihin. At isa pa, pwede ko rin ihahintu-, ihahintulad siguro sa mga makina ng sasakyan, ganun. So sabihin na natin na hindi na siya ganun ka-efficient o medyo loose compression na. So ibig sabihin po nun, uh, imbis na dati ganito karami yung nabobomba niya, ngayon medyo kaunti na lang. So nagtatra- mas nagtatrabaho siya na hindi siya gaano nakakabomba na ng maayos dahil nga sa kalumaan na. Meron na nagwe-wear na yung mga ibang parts o medyo may mga maluwag na o yung mga valve hindi na ganun kaayos. Uh, ganun talaga katagalan. Alam naman po natin na lahat ng mga bagay ay bumibigay. So, yun po yung mga madalas na nagiging problema, nagiging loose compression po. Kaya mas nagtatrabaho siya at hindi na siya ganun ka-efficient. Kaya tumataas po yung ating uh, bill at hindi na rin siya ganun kalamig. Kaya mahalaga po na minsan halimbawa hindi na ganun kalamig. Pero ito po, napaka-rare na nito ah.
ay maganda po ma-check muna natin ang compressor bago tayo, halimbawa nagkaroon ng leak, no? Totoong may leak, pinakita sa inyo ni, ni technician na may leak yung aircon nyo. Ma'am, ito po yung problema, meron pong leak, may butas. Ang uh, maganda po sigurong gawin muna, i-check natin yung compressor. Ipa-check po natin yung compressor kung okay pa yung pagbomba niya. So malalaman po namin yan sa compression testing. Papaandarin namin, lalagyan po namin ng pinaka-valve na pwede namin kabitan ng aming gauge, gauge manifold, para makita namin kung okay pa ba yung bomba niya o efficient pa ba siyang bumomba o okay pa ba yung air, yung compressor or kailangan ng palitan din. Rare, rare cases po yun, pero nangyayari. So yun po yung pinakamagandang uh, gawin pagka halimbawa ay nagkaroon na ng problema yung matanda yung aircon, medyo mga nasa seven, ten years o pataas na. Pa-check nyo po muna yung compressor, yung tanong nyo, sir, okay lang po ba na ipa-repair pa namin yan o mas maganda po na palitan na natin yung compressor or palitan na ng bago? Kasi usually, pag nagpalit tayo ng mga compressor, sabihin na natin na gano'n, uh, baka mas mapamahal tayo kasi. So, mas maganda na diretso yung tayo na technician kung mas maganda mang, na okay pa bang buuin yung ating aircon na gamit yung ating lumang compressor o, o mas maganda kung palitan na. Ngayon, kung sa tingin nyo po worth it pa at uh, maganda naman o maganda, okay naman yung presyo, mas maganda, pwede naman po siguro na ipa-repair pa natin yung ating aircon. So yun, yun lang po yung maipapayo ko at uh, sana nakatulong lang po itong napakaikling video natin ulit. Ganito na lang po yung ginagawa kong pagsagot sa ating mga comment para at least mas marami po yung natutulungan, mas marami yung nakakapanood at uh, makatulong po tayo. Please paki-like po yung ating video. Makakatulong po ito ng malaki sa ating channel para magtuloy-tuloy pa. At paki-share nyo rin po sa mga kakilala nyo. Paki-click nyo po yung notification bell sa all at please paki-subscribe po. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.